Isang magandang araw sa inyo mga kapwa WSP users. Ngayong araw, tuturuan ko kayo kung paano tanggalin itong ating front panel sa pinakamabilis at pinakamadaling paraan. Yung kakailanganin lang natin gamit ay ang Phillips screwdriver at saka ito, yung number 10. Kung mahilig kayo mag-DIY, bili kayo nito. Halos lahat ng bolts dito sa WSP, number 10. Ito yung gamit. Pagpasensyahan niyo na po yung mga manok at mga aso sa paligid. So, pero kung meron kayong clean, makakatulong din para maging mas madali yung paggawa natin. No? So bago natin simulan yung pagtanggal ng front panel, explain ko muna yung ating mga gagawin. So, tatanggalin muna natin itong side cover na to. Tanggalin muna natin to. Meron lamang itong dalawang screw, I mean bolt. Yung ito, tsaka ito. Ganoon din sa kabila. No? Once natanggalin natin to, tanggalin na natin yung mga screw dito. Yan. Yan. So, merong tiga-apat bawat na side. No? So, bali, merong 8 screw at merong dalawang bolts dito. No, pag natanggal natin yan, tanggal na po yung front panel. Susubukan natin huwag i-cut yung video para makita niyo kung gaano kabilis at kadaling tanggalin lamang itong ating front panel. So, simulan na natin. Tanggalin muna natin to. Ayan po. Tanggal na yung apat na bolts. Tanggal yung apat na bolts. Ito naman, para matanggal mo to, itulak mo muna to. Tutulak mo paharap. No? Tulak. Yun. Pag natulak mo na, pwede na siyang tanggalin. Ganun din sa kabila.
Tulak. Ito lang naman yung mga parang mga hook. So, tulak lang sa harap, tapos pwede mo matanggal. So, pagkatapos niya, tanggalan na natin yung mga screw. So, natanggal na natin lahat ng screw at mga bolts. Tanggalin na lang natin ito. Yan. Tanggalin mo lang yung mga kable. Yan, tanggal na. Tanggal natin yung front panel. Bilis lang.